Ay nako guys, ang daming paninda dito ni Ate Nelie. Meron akong naispatan na bag, pero hindi ko muna ipapakita. Ayan, oh, ayan, ayan. Susuot ko bukas.
Ay, hindi siya nagbukas.
Kamura lang. Pero puro, puro branded itong bag niya, oh.
Time lang.
Hmm.
Dito lang sa Mapagmahal ka na.
Dito lang sa Mapagmahal Street. Hanapin nyo lang si Tita Nelie, oh, ayan. Kasama din siyempre si Tita Bing. Oh. Ang gaganda ng mga bag niya, oh.
Mga imported.
Yan, oh.
Tingnan niyo yung aking malalaki.
Punta lang kayo dito sa Mapagmahal Street. Kung may mahal nga kayo.
Number thirty-five, mapagmahal.
Yan, number thirty-five Mapagmahal Street.
Ano naman ito?
Tita, saan galing mga yan? Ba't ang ano? Okay, magkano naman yung ganyan?
nine hundred yan. Bibili mo yan, one five.
Wow, sige, anong ipag eh, ganun mo nga tita, baka sakaling may pambili tayo.
Mm. Maganda, maganda.
nine hundred lang yan?
Mura, mura.
Siyempre pag ako bibili may discount.
Oh, tingnan mo naman ang
Wow, kagranda.
texture, madam.
Magkano naman to, tita?
Parehas lang po nine hundred.
Wow, nine hundred lang daw po ito, oh, kay Tita Nelie. Meron akong nabili dito. Pasilip natin konti.
Maganda ito.
Hmm, ayan. Mamaya, bukas ko isusot to. Ganyan lang. Oh, ang ganda, sobra. Nagustuhan ko talaga.
Saksak kami sa tao.
Ayan.
Ilagay mo lang muna dyan.
Hi! Thank you, thank you.
Yun lang kung sobrang Amerikano mo.
Bye. Thanks for watching.
Bumili ako ng anim na pante.